Sa tulong po na ito, sana po uh, pangalagaan po natin o pwede po natin i-multiply o talagang makatulong po sa pamilya natin.
Gagamitin naman sa malinis na bagay yung mabibigay sa inyo. Papasalamat ako sa N H A kung may bibigay, yung binibigay niya sa amin.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo at saka malaking tulong na din sa amin po. Mas lalo na kay J M Joeben Tai.
Ito po ay naglalayo na makatulong ng pagpapagawa po ng inyong mga na-damage na structure.
Nagpapasalamat po ako kay Sir Joeben Tai sa nag-asikaso rin sa amin at saka pagbigay ng assistance sa amin. Maraming salamat po, sir.